Kamusta mga maka full court? Halina at pag-usapan natin yung naging pahayag ni Gilbert Arenas. Trending ngayon sa social media yung naging pahayag ni Gilbert Arenas na dapat nga daw na ay magsama nga daw yung tatlo na sina Stephen Curry, Kevin Durant at LeBron James sa iisang team para bumuo ng super team. At walang alinlangan na sinabi din ni Arenas na dapat mangyari daw sa New York Knicks or sa Lakers. History nga daw ito kung mangyayari at ang mga solid fans nga daw ang mapagbibigyan nila. Halos parang sambahin na nga po ng Knicks ang tatlo. Matalo man daw sila o manalo, solid pa rin ang mga fans kila Stephen Curry, Kevin Durant at LeBron James. Kaya malaking pagkakataon nga daw ito sa mga fans na mapagbigyan nga daw sila. At nasa twilight na nga din po ang karera ng tatlo. Kaya pwede na nga rin talagang mapag-isipan nila ito. At alam ng lahat na bilang na nga po ang araw ni LeBron sa liga. Si Kevin Durant naman nagpahayag sa media na napapaisip na rin talaga siyang magretiro. Kaya etong panawagan ni Gilbert Arenas at mga fans na baka naman din mapag-isipan nila ito at heto nga po ang marahil ang pinakamabigat na mangyayari sa mundo ng N B A. Ang history nga po pag nagkataon, biruin mo ba naman tatlong manlalaro na Hall of Fame pagsasamahin mo sa iisang team kahit napatapos na yung prime nila sa basketball? At kahit sila Jordan tatalunin ito nung araw dahil ibang nga din po ang kasikatan noon kaysa sa ngayon. Hindi nga lamang din pinakasikat yung tatlong to, kundi saktong-sakto din ang mga posisyon nila. Kaya wala nga pong kahirap-hirap din kung chemistry ang pag-uusapan. Marahil sa ngayon eh hindi pa rin to napapag-isipan nila. Pero in the future, wala nga pong makakapagsabi. Lalo pat papatapos na nga rin po ang karera nila at baka mapagbigyan ng fans. At samantala dito naman tayo kay Anthony Edwards, marami nga nakapansin. Noong Olympics nga ay nakabuntot si Edwards kay Kevin Durant. Kahit saan nga pumunta si Kevin Durant ay andoon si Edwards mga maka full court. Kaya naman nararamdaman nga ng mga fans na may nabubuong chemistry sa pagitan ng dalawa at nagiging very close sila. Dahilan kung bakit iniisip ng iba na posibleng magkaroon ng team up si Kevin Durant at Anthony Edwards in the near future. Kayo ba mga maka full court, gusto nyo po ba makita na magkakampi si Anthony Edwards at Kevin Durant or yung LeBron, Steph at Kevin Durant? Sino mas tingin nyo makita na magkakasama? Habang si Tyrese Haliburton naman papuri ang inabot dahil nga daw sa naging asal nito sa Olympics, dahil nga daw buong loob niyang tinanggap yung role niya, kahit ilang games lang siya pinaglaro at kahit bangko siya, ay full support pa rin siya sa kanyang mga kakampi at hindi nga daw ito nakitaan ng pagrereklamo, kaya aasahan natin siya na ang magiging susunod na team leader ng Team U S A sa mga susunod na Olympics. At samantala kung si Tyrese Haliburton ay papuri ang inabot, Samantala si Bronny James naman ay batikos ang inabot ngayon dahil sa kanyang rating. Inilagay nga po siya dulo ng ratings ni Bronny sa N B A two K sa mga kasabayan niyang rookie. sixty-eight lang ang rating niya. Halos parang walang awa naman daw para sa iba ang ginawa kay Bronny. Pero meron din naman tama nga daw ang ratings na yan dahil talagang parang hindi pa handa si Bronny sa N B A. Kahit pa nga po nasabi ni Bronny dati na malamang nasa eighty, nga daw dapat ang rating niya kung siya ang tatanungin. Pero parang sampal sa mukha pa yata ang ginawa sa kanya. Binagay sa kanya na rating, anak nga naman siya ni LeBron kaya laging nasa spotlight din. Kung ano man ang sinasabi sa kanya, itila binibigdil din agad ng mga tao, pero kung sisilipin nga po, eh medyo hilaw din talaga ang batang to. Kumamada lang siya sa U S C ng four point eight points per game bago siya nagpa-draft sa N B A. Kitang-kita rin sa Summer League na medyo hirap pa si Bronny, di katulad ng tatay niya na alam na agad ng lahat na malaki ang potensyal. Malayong malayong nga po yan sa sixty-eight rating ni Bronny.